So what's up mga D J? So for today's video ay uh, magsiset up tayo ng karaoke dito. So kasi kukunin ito ng may-ari. So nagpatulong siya na iset up yung miking, yung maganda raw sa tunog niya. Kasi yung boses niya ay medyo may pagkasintonado. So yan, uh, itutono natin yung miking nito gamit yung ating dynamic mic. So sa kanya din to. So D B Audio yung at ating speaker at yung ampli-, amplifier niya ay D B Audio din. So yung problema niya ay uh, malakas yung feedback at saka ngungo yung tunog ng kanyang microphone. So ngayon, isi-set up natin to. So bali, gagamit daw siya ng mixer ngayon kasi nag-order siya akin, sa akin ng mixer. So ganun din, uh, isi-set up natin ngayon. So ipaparinig ko muna sa inyo kung Uh, walang effect yung ating microphone. So set up natin dito. So yan. Yan. So itong mixer na to ay same din ng mixer sa kanya. So sa akin mixer na to. Sa akin to. Yung mixer niya ay ganun din, Joson. So naka-input yung ating microphone dito sa line one. So, tanggalan natin ng uh, effects. Yan. So sound check natin ng walang Uh, walang effects yung ating microphone. So pakinggan nyo mga D J. At kung may feedback ba. Check, test the sounds. Sounds. Please subscribe. D J Nipzkie Music and Floater Vlogs. So Facebook page, uh, Facebook account, D J Nipzkie Impuesto. So yan. So malapit na malapit tayo dito sa ating uh, speaker. Pero wala tayong naririnig na feedback. So yan. So kung ganito yung kantahan nyo, goods na goods. Pakinggan nyo mga D J. Diba? Diba walang feedback? Siyempre, wala namang kakanta na dito talaga nakatayo yung singer natin. So wala yan. Yung singer natin nasa uh, malayo, malayo talaga yan. So balik, balik ko yung Tagalog natin kasi Bisaya tayo. So lapit pa tayo ng munti, mga dalawang dangkal, yan. Mga half meter. Oh, di ba? Oh. So, sobrang lapit na to mga D J. So walang effect yun. So lagyan natin ng effects yung ating uh, microphone. So let's go.
Yan. So pihitin natin to. So ito yung effects na button niya. Effect knob. Yan. So bali nakatimpla na to. So testing natin mga D J na merong effect yung ating microphone. Yan. Pakinggan yung mabuti. Ay, okay. Sandali lang, may mayroon tayong parcel. So yan mga D J, balik tayo sa ating ano, demo. Ah, natigil lang kasi meron tayong parcel nga mga pisa. So ngayon pakinggan natin yung ating microphone with effects.
Check, test the sounds. Check, test, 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 test. Hey, sound check, test. Check, test the sounds. Hey, sound check. Hey, check, test. One, two, three, check. Test. Hey, check, test.
So yan mga D J, meron na siyang effects. So goods na goods to pang video okay. Check, test. Hey, sounds. So maraming salamat sa nag-order dito mga boss. Thank you.
Check, test. Hey, sounds. Check, test. Tingin ko sa isang putik, larawan mo'y nilalait. Magdalena, ikaw ay di maintindihan. Iba yung lyrics. Check, check, check.
So pasensya na kung wala tayong ano, bado. Wala tayong ano, ah, t-shirt. Mainit kasi dito. Thank you. Please subscribe, like and share. Bye bye.